Sa panahon ngayon, bakit may ilang masasamang tao na kapag gumawa ng mali at nahuli sila dahil itinuro, ibinunyag o hindi tumahimik ang taong nakakita sa kanila, sila pa ang nagagalit o nagtatanim ng sama ng loob? Na kung minsan, humahantong pa ito sa pagbabalak na gumanti sa taong naging dahilan ng kanilang pagkahuli. Tulad sa kwento natin ngayon, hindi akalain ni Ashley na ang nakita niya sa video footage ang magdadala sa kanya sa kamatayan. Tunghayan natin kung paano pinahirapan si Ashley ng mga taong pumatay sa kanya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Ashley Ann Harris o tatawagin natin sa pangalang Ashley ay ipinanganak noong November two, nineteen eighty-three sa Fort Worth, Tarrant County, Texas, U S A. Siya ay isa sa labing isang anak ni na Tommy Ray Harris Senior at Monica Cassidy. Inilarawan si Ashley ng kanyang best friend na si Stephanie Naylor bilang masayahin, palakaibigan at may magandang mukha. Kaya maraming tao ang naaakit sa kanya, mapababae man o lalaki. Noon pa man, gustong-gusto na ni Ashley na magtrabaho sa retail shop upang makakilala pa ng marami at bagong tao. Kaya nung sumapit na siya sa edad na dalawampu, nagsimula na siyang magtrabaho hanggang sa naging assistant manager siya ng American Eagle Outfitters Store sa Fort Worth's Holland Mall. Noong November twenty-eight, two thousand fourteen, isang tawag ang natanggap ng Fort Worth Fire Department. Ayon sa tumawag, mayroong sunog sa River Ranch Apartments at naniniwala siyang nagmumula ang sunog sa itaas ng apartment niya. Ang tawag na yun ay mula sa isa sa mga kaibigan ni Ashlea na nagngangalang Jeff. Habang naghihintay sa pagdating ng tulong, si Jeff ay tumakbo sa apartment ni Ashlea para tingnan ito. Ngunit nang papasok na ito, tumakbo palabas ang aso ni Ashlea ngunit hindi kasama ang kaibigan. Kaya sumigaw si Jeff para malaman kung nasan si Ashley, ngunit walang sumasagot sa kanyang tawag. Ngunit kailangan na niyang umalis sa apartment ni Ashlea dahil masyado nang mausok. Pagdating ng mga bombero, agad nilang inapula ang sunog. Kaya nakita na nila si Ashlea na nasa kwarto na nakagapos sa mga kamay at paa gamit ang duct tape. Batay sa unang tingin, malinaw na hindi namatay si Ashley dahil sa apoy. Sapagkat makikita ang kanyang ulo at leeg na may mga tama at sugat na naging resulta ng pagkalat ng maraming dugo sa lahat ng dako ng silid. Samantala, positibong nakilala ang bangkay bilang si Ashlea dahil sa tattoo nitong Jeremiah nineteen eleven at natagpuan rin sa malapit ang kanyang driver's license. Matapos ang pag-apula ng sunog at nalaman ng mga bombero na tila may isang krimen ang naganap, ang fire department ay tumawag ng Fort Worth Police upang iulat ang pangyayari.
Nang dumating ang mga pulis, agad silang nag-imbestiga. Batay sa unang pag-imbestiga, mababakas na walang naganap na pakikibaka sa sala ng apartment at walang bakas ng sapilitang pagpasok. Ayon naman sa kaibigan ni Ashley na si Jeff, nakalock ang pinto ng apartment ni Ashley nang dumating siya. Maliban dito, natukoy na isang rubbing alcohol ang ginamit pansunog sa apartment. Natuklasan din ng mga pulis na may puting Ford pickup truck si Ashleya na nakaparada pa rin sa labas ngunit nawawala ang kanyang mga susi. Kaya naniniwala ang mga pulis na ang pumatay kay Ashleya ay ang naglock ng pinto nang sila ay umalis. Pagkatapos, kinausap ng mga pulis ang kaibigan ni Ashleya na si Alexis na dumating sa pinangyarihan ng krimen. Sinabi ni Alexis na noong Black Friday, nagtrabaho si Ashley ng buong araw na yon. Kaya mga bandang alas tres ng madaling araw, pumunta si Alexis sa apartment ni Ashley upang bantayan ang aso nito habang nagtatrabaho si Ashleya. Pagkatapos, dumating si Ashleya galing trabaho na may plano na matulog ng ilang oras para bumalik sa trabaho ng mga alas siyete ng umaga. Patuloy sa salaysay ni Alexis na umalis siya sa apartment ng alas kwatro trenta ng madaling araw at narinig pa niyang nilock ni Ashleya ang pinto. Dagdag pa sa paglalahad ni Alexis na bago siya umalis, nakita pa niyang pinatong ni Ashley sa kitchen counter ang mga susi ng bahay, sasakyan at trabaho na nasa iisang keychain. Kaya dahil sa pahayag ni Alexis, alam na ngayon ng pulisya na nawawala ang mga susi ni Ashley. Samantala, habang nag-iimbestiga ang mga pulis, ang isa sa mga kapitbahay ni Ashleya na isang retired California police officer ay nagsabi sa pulisya na nakakita siya ng isang kahina-hinalang sasakyan mga bandang alas siyete ng umaga. Ang kapitbahay ay karaniwang naninigarilyo sa parking area kaya alam niya ang karamihan sa mga sasakyan na minamaneho ng kanyang mga kapitbahay. Sinabi niya na nakakita siya ng isang itim na Infiniti G thirty-five na kung saan nakapark ito mismo sa tabi ng truck ni Ashleya. Habang kausap ng mga pulis ang kapitbahay, narinig ng manager ni Ashleya na si Chris ang pag-uusap. Kaya sinabi niya na alam niya kung sino ang nagmamaneho ng kotseng nabanggit at ito ay pagmamayari ng dalawampu't limang taong gulang na si Carter Cervantes. Si Carter ay isang manager sa isang American Eagle sa Amarillo bago nalipat sa Fort Worth store. At siya ay may karelasyon na isang labing siyam na taong gulang na nagngangalang David Mallory na nagtatrabaho rin sa parehong kumpanya. Noong August twenty fourteen, tatlong buwan bago maganap ang krimen, may nakapasok sa American Eagle at nagnakaw ng humigit kumulang eighteen thousand dollars mula sa safe. Sa surveillance footage, makikita ang isang payat na lalaki na kumukuha ng pera na nagpapakita ng malinaw na may kaalaman ang taong ito sa tindahan.
Kaya nang sinuri ni Ashlea ang footage ng surveillance, nakilala niya ang taong ito bilang kanyang manager na si David. Maliban dito, natukoy rin ng ibang mga manager na nagtatrabaho si Carter nung nakaraang gabi at iniwang nakabukas ang pinto nang ilabas niya ang basura. Na kung saan may access si David sa mga susi ni Carter at alam ni Carter kung kailan ang safe ay may pinakamaraming pera. Kaya mula sa insidente na yon, si Carter ay tinanggal at si David naman ay hindi na pumasok sa trabaho. Mula sa pangyayaring yon, malinaw na sina Carter at David ay may motibo sa pagnanais na patayin si Ashlea. Samantala, ayon sa ulat ng autopsiya ni Ashlea, nagsiwalat ito na kung sino man ang pumatay sa kanya ay may labis na galit. Dahil ang naging sanhi ng pagkamatay ni Ashlea ay asphyxia at blunt force trauma sa ulo at leeg. Siya ay tinaga sa ulo, tinapakan at may mga ligature mark sa leeg. Dahil sa lubha ng kanyang natamo, agad itong namatay. At nung Sabado ng November twenty-nine, two thousand fourteen, pinuntahan ng mga pulis sina Carter at David sa kanilang apartment upang tanungin ng ilang mga bagay patungkol sa pagkamatay ni Ashley. Sa mga oras na yon, pumayag naman si Carter na sagutin ang mga tanong sa himpilan ng pulisya. Tinanong si Carter kung nasan siya nung nakaraang araw. Sinabi niya na magkasama sila ni David sa Thanksgiving dinner at nanood ng mga pelikula. Pagkatapos, tinanong naman ng pulis si Carter kung nagpunta siya sa mall ng American Eagle. Nung una, itinanggi ni Carter na nagpunta siya doon. Ngunit nakakuha ang mga pulis ng surveillance footage ng mall. Sa footage, makikita si Carter na nakasuot ng maitim na damit na sinusubukang i-unlock ang gate ng American Eagle. Ngunit hindi niya inaasahan na napalitan na agad ang mga kandado. Dahil matatandaan na may kumuha ng mga susi ni Ashlea. Kaya naging alerto agad ang mga empleyado ng nasabing kumpanya. Matapos ang panayam, nakakuha ang pulisya ng search warrant para sa apartment ni David at Carter. Sa loob, may nakita silang ilang resibo. Ang isa sa mga resibo ay nakadate noong November twenty-one, two thousand fourteen. Batay sa resibo, bumili si Carter ng dalawang murder kit, dalawang pala, lubid, guwantes, tarp at duct tape. Samantala sa kotse naman ni Carter, nakita ng mga pulis ang isang loaded Glock, ilang kutsilyo at mga cellphone nina David at Carter. Sa kotse naman ni David, nakita nila ang mga pala, bungee cord at isang tarp. Maliban dito, nakita rin ang dugo ni Ashlea sa floor mat ng kotse ni Carter na inilipat mula sa boot ni David. Na kung saan kinumpirma ng pulisya ang isang star-shaped na pinsala sa likod ng tenga ni Ashley at sa bridge ng kanyang ilong sa nakitang loaded Glock. Na pinaniniwalaan na ang mga pinsalang natamo ni Ashley ay pareho sa baril na pinukpok o ginamit sa kanya. Maliban pa dito, nag-text din sina David at Carter sa isa't isa tungkol sa pagpaplano ng pagpatay. Ang ilan dito ay patungkol sa isang hinukay na libingan na paglalagyan sana ni Ashley na kalaunan ay hindi nila nagawa. Dahil sa halip, sinunog na lamang nila ang apartment ni Ashley upang subukang sunugin ang mga ebidensya.
Kaya dahil sa mga umaapaw na mga ebidensya, noong December four, two thousand fourteen, sina David at Carter ay parehong kinasuhan ng capital murder. Makalipas ang dalawang taon, noong May twenty-six, two thousand sixteen, si Carter Cervantes ay napatunayang nagkasala sa pagpatay kay Ashley, kaya siya ay nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong na kasalukuyang ngayong nakabilanggo sa Doctor Lane Murray Unit ng Gatesville. Samantala, makalipas ang isang taon noong August twenty seventeen, hinatulan naman si David Mallory sa parehong kaso at sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na makakuha ng parol, at siya ay kasalukuyang nananatili sa Ferguson Unit ng Midway. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Y L Tagalog Movie Recap at I V R Subal from Dubai. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Ashley Ann Harris. Ako po si G, maraming salamat.